Now, dito na tayo. Okay, sa pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Biyernes, Marso 10, 2023. Hello, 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 hello po. Kamusta po kayo? Sana'y nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway, kaway, kaway dyan sa mga kapwa nating mananaya. Ngayong araw na to, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Biyernes, Marso 10, 2023. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Marso 9, 2023 at sa nilabas na numero kada draw. Okay, so resulta ng draw, Huwebes, Marso 8, 9, 2023, sa alas 2, 618, alas 9, 6, 933, alas 5 pa, 933, alas 9, 644. Okay, so kumpara na natin yung 2 p.m. po. Okay, so 618 po, no? 618. So, hindi po. <clears throat> 6 lang po nandito. Then, sa 5 p.m. po naman, 933. 9 lang po nandito. Okay, at saka 3 magkahiwalay. Then sa 9 p.m., 644. 4 lang po nandito. Okay, so <clears throat> ikumpara naman natin to sa mga nakaraang nilabas natin. Okay, 618. Nilabas natin to noong Pebrero 7 pa, no? Medyo matagal na. Ito po, ikalawang kombinasyon po natin. Okay? So, sa ngayon po, isa lang yung binibigay ko, pero kung nagbigay ako ng 5, sa alas 2 din, noong Marso 5 po, 4 na araw na nakaraan, nandun po. Pero hindi ko na pinakita kasi isa lang yung binigay ko po. Okay, then sunod naman po is 5 p.m. 5 p.m. po natin nilagay, nilabas dito. Nilabas natin noong February 22. Ikaapat na kombinasyon po, 393.
<clears throat> Sunod naman po, itong 644. Natawa ako kasi ang nalagay ko doon, if I am not mistaken, is ano pa yun, January 3 pa. Well, actually, it is ano po, February 10. Okay? No, inilabas ko din po ito nung ano, February 3, January 3. Naglabas din po ako ng February 10. Okay? Ito po, ikatlong kombinasyon. Okay? So, ito po, nilabas ko to nung February, ano, ulitin ko lang po, no? 618, may nilabas ako na, ano, nung March 2 pa pala, March 2. Kung 5 ang binigay ko, meron dong isa, pero isa lang binigay ko, so wala. Then, yung ito, yung 644, yun yung March 5. Pero ang nakita nyo dito is February 10 kasi isa na lang binibigay ko. Okay. <clears throat> Okay, so dito na tayo sa frequency po, ano, para kuan. Posibleng resulta para Huwebes, Marso 9, 2023 po, ano. Iulitin natin 618. So pasok sa top 3 po yung 1. Then ikalima yung 3 at ikapito yung 6. So naman po is 933. Okay, wala sa top 3. Nasa ika-4 at ikalimang posisyon po, ano. Okay. <clears throat> Ito namang 9 p.m. 644. Pasok sa top 3. Okay. Yung 4 at sinundan ng 6. Okay, so yan lang po ang pagkumpara ng ating 3D Lotto swertres posibleng resulta po, ano, para Marso 9, 2023 po, ano. Okay, so pagkumpara natin. Now, dito na tayo. Okay, sa pag-generate ng 3D Lotto swertres posibleng resulta para Biyernes, Marso 10, 2023. Okay, so 2 p.m. tayo. Okay, simula tayo sa 2 p.m. Then set A. <clears throat> So, wala ho tayong VIP po, ano? Okay, so uulit-ulitin ko po, wala po tayong VIP. Okay, so 018 po yung 2 p.m. natin. Okay, para set A. Sunod naman po, set B. Okay.
Okay, then wala po tayong group chat po, no? Okay. So, nilalabas ko talaga lahat. <clears throat> Sa 2 p.m. po, we have 645. Okay. So, ito pong 2 p.m. po natin, set A and set B, maaaring lumabas ng 2, 5 at saka 9. Rumble at saka maintain. Okay. Then, sunod na tayo sa 5 p.m. po. 5 p.m. Okay, set A. Generate po tayo. Okay, so ang ino-offer lang po natin is posibleng resulta po, ano? Maaaring lumabas. Okay, sa 5 p.m. po, we have here set A. 587. Okay. Then, sinundan natin ng 5 p.m. set B. Okay, 681 po, ano? Okay, so same din sa 2 p.m. Ang 2 p.m. po natin, maaaring, ano, 5 p.m. po natin, maaaring lumabas ng 5, 2, at saka 9. Maaari lang po, ano? Okay, so ang suggestion po natin is rumble at saka maintain. Okay? Okay, sunod na tayo sa pinakahuli. 9 p.m. Set A. <clears throat> Okay, sa mga nagtatanong po, ano, again and again, wala po tayong sure target, posibleng resulta lang po tayo. Okay, so sa 9 p.m. po, 004, set A. Okay, sunod is set B, generate. Okay, 665. So again, same din sa sets natin ng 2 p.m. at 5 p.m. Itong 9 p.m. po, maaaring lumabas ng 2, 5 at saka 9. Rumble po at saka maintain. So, <clears throat> pag napili niyo na po yung, say, pinili niyo po yung set na 9 p.m. na set, huwag niyo na po alalahanin yung iba po. Okay? I-maintain niyo na lang po. Okay? So, okay, yan lang po ang pag-generate ng ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta po para Biyernes, Marso 10, 2023. Okay, recap muna tayo. Sa recap, we have here 2 p.m. po, 081 645. 5 p.m., 587, 681. Then 9 p.m., 004, then 665. Okay, so yan lang po yung pag-recap natin.
At dito naman tayo sa frequency po natin ng posibleng resulta para Biyernes po, ano, Marso 10, 2023. Ang top numbers po natin are 501, sinundan ng 8, 9, 3, 7, 6, 2, at saka huli yung 4. Sunod naman po yung 5 po natin. Ang top 3 po natin is 8, 3, 9. Sinundan natin ng 4, 6, 0, 7, 2, 5 at saka huli yung 1. Then sa 9 p.m. po, ang top natin is 654. Sinundan ng 8, 3, 7, 0, 2, 1, 9. Okay, so yan lang po ano, yung frequency ng posibleng resulta para Friday, Marso 10, 2023. Okay, so acknowledgement na po tayo. I would like to thank the 2.22K member subscriber po ng YouTube channel natin. Thank you for subscribing po. <clears throat> The 10 likers po, thank you. The 306 viewers, thank you po. Then we have your Gretchen Fardo po. Good morning din po sa inyo, ma'am. Hoping and praying po tayo always na mananalo po. Okay. Now, sa Facebook naman, I would like to thank the 1.9 likers po. Then we have your 5.4 followers po. Okay, so yan lang ho. Bago tayo magtapos, inaanyayahan ko po kayo mag-share, like, subscribe, follow sa ating mga social media accounts na nakalagay sa ibaba nating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang araw.